DSWD nagpaalala sa publiko na mag-donate ng disenteng damit sa mga nasalanta ng bagyo. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Muling pinaalalahanan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang publiko na huwag mag-donate ng ukay-ukay o mga gamit na damit. Ito'y matapos makatanggap ng wedding gown ang ahensya bilang donasyon sa mga nasalanta ng malawakang pagbaha dulot ng trough ng LPA sa Davao Region. Ayon kay Leo Quintilla, Social Welfare and Development Special Assistant to the Secretary for Disaster Response Management Group, bukod sa cash, tumatanggap naman ng donasyon na pagkain at non-food items ang kagawaran maliban na lamang sa mga pinaglumaang damit. Gayunman, kung magbibigay ng pagkain, dapat aniyang tiyaking ito ay magtatagal ng hanggang 6 na buwan bago mag-expire dahil iniimbak pa ang mga ito. At para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.